Hello, magandang tanghali po muli sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po ako at isa namang orasyong pampabalisa ang ating ituturo sa inyo gamit lamang ang kanyang pangalan. Paano ba natin ito gagawin? Ito po ay atin lamang gagawin gamit ang kanyang pangalan. Kaya guys, napaka-imposible naman pong sasabihin nyo pa sa atin na, "Ma'am, wala po kaming gamit. Ma'am, wala po kaming makitang ganito. Ma'am, wala po kaming makitang ganon." Napaka-imposible na po niyan kasi napaka-simple lamang po ng ating gagamitin dito. Ang kailangan lamang po natin dito ay unang-una ay ang ating buong tiwala. Ating buong tiwala. Sa mga hindi po naniwala ay libreng-libre po kayong i-skip ang video na ito. Hindi po namin kayo pinipilit na panoorin ang video ito kung kayo po ay walang tiwala, hindi naniwala sa mga ganito kasi hindi rin po talaga ito tatalab sa inyo. Kung kayo po ay may mga sama ng loob habang ginagawa ito ay palipasin niyo po muna yung mga sama ng loob ninyo bago niyo po gawin ang mga ganitong klaseng bagay. So, kapag buo na po ang inyong tiwala, ay maaari natin itong gawin. So, narito po ang ating kailangan sa ating pampabalisa. Ang kailangan lamang po natin dito ay ballpen. Any color ng ballpen ay walang problema. Walang problema. Kailangan natin ng puting malinis na kapirasong papel. Ayan po lamang, puting malinis na kapirasong papel. Kailangan natin ng maliit na bote. Boteng maliit. Dapat po ay malinis. Kahit anong bote, basta malinis. Kailangan natin ng sinulid. Kahit anong kulay ng sinulid ay pwede. 24 inches ang haba ng sinulid ang ating kailangan. Kahit anong kulay ay pwedeng pwede. So, napakasimple lamang po ng ating kailangan dito. So, ngayon, pag kumpleto na po ang iyong gamit, ay kuhanin mo ang papel at ballpen at isulat mo dito ang pangalan ng taong nais mong balisahin. So, halimbawa siya si Pedro. Pedro Penduko. Oh, tapos pag alam mo ang kapanganakan ni Pedro Penduko ay isulat mo na rin ito. So for example, si Pedro Penduko ay pinanganak noong February 1, 1998. Ayan, ilalagay natin dito, Pedro Penduko, February 1, 1998. Pagkatapos ay irolyo natin ang papel. So, dito tayo mag-start. Papasok sa atin ating pagkakarolyo at atin itong irolyo ang ating papel. So, ayan.
Yan, nairolyo na natin ang ating papel. Anong gagawin natin pagkatapos natin itong mairolyo? Kuhanin ang bote at ipasok dito ang papel kung saan mo naisulat ang kanyang pangalan. So, bubuksan mo ang papel at ipasok mo dito ang papel na ito. Ipasok mo sa loob. Pasok mo sa loob ang papel. Saka mo ito isaradong mabuti. Pagkatapos, pag nasarado ng mabuti, ay kuhanin mo ang sinulid. Yung 24 inches na sinulid ay kuhanin mo. So, ang aking gagamitin ay ito. Pero dapat po ay sinulid. Pinakita ko lang naman, kaya itong aking gagamitin. Ayan, nandyan ang bote. Talian mo ito dito sa liig. Ayan. Talian mo ito at tiyakin mo na hindi ito malalaglag. Ayan. Ayan. Ngayon, ayan na. Pag naitali na natin ang sinulid sa liig nito, ay maghanap ka ng lugar kung saan walang ibang makakita nito maliban sa'yo at isabit mo ito doon. Isabit mo ang boteng ito doon. Tiyakin mo na walang ibang makakakita. Pagsapit ng alas 8 ng gabi, puntahan mo ang pinagsabitan mo ng bote. Maaari tayong gumamit ng lapis, stick, or ballpen. At saka mo ito hampasin. Gamit ito, ballpen, stick, or lapis, hampasin mo ito ng pitong beses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sabay bulong ng salitang ito. Sabay mo bulong, ibulong mo ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. For example, hilingin mo na hindi ka makakatulog. Tanging ako lamang ang iyong pakaiisipin. Ayan. Ulit-ulitin mong bagkasin yon ng 21 na beses, kanyang pangalan at ang iyong hiling. Hindi ka makatulog at ako lamang ang iyong pakaiisipin. Pagkatapos, 21 na beses ulit-ulitin ang ating kahilingan. At syempre, bago mo bagkasin ang ating hiling, pangalan niya muna ang iyong bibigkasin. 21 na beses po, tandaan, 21 na beses mong bibigkasin ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. 21 na beses po itong bibigkasin. After po ninyong mahampas ito ng pitong beses, bibigkasin mo ang kahilingan. Pangalan, kahilingan, at pangalan nga, yun pa, <laughs> 21 na beses. Pangalan, kahilingan ng 21 na beses. Pagkatapos ay usalin mo naman ang orasyon, yung sa isip mo lamang. Usalin mo ang ating orasyon sa isip mo lamang.
Ayun, tapos ka na magbanggit ng kanyang pangalan, kasabay ng iyong hiling ng 21 na beses at saka mo ito ibulong sa isip mo lamang. Lados, salados, migos, lados, salados, migos. Tatlong beses ha. Lados, salados, migos. Tatlong beses. Lados, salados, migos. Ayan po, tatlong beses po ninyong bigkasin iyon. Pagkatapos, ay hayaan mo ito doon ng magdamag. Hayaan mo ito doon ng magdamag. Kinabukasan, ano ang iyong gagawin? Kinabukasan, kung malapit lang ang taong ito sa'yo or lalo na kung kilala mo ito, ay puntahan mo ang taong ito at makikita mo sa kanyang hitsura na hindi siya nakatulog at talagang makikita mo na siya ay puyat na puyat dahil yan sa hindi siya nakatulog sa kakaisip sa inyo. Ayan po, or kung kayo naman ay magkalayo, long distance relationship kayo, ay siguro maaari kayong mag-usap sa or tawagan mo siya sa Messenger at tingnan mo ang kanyang hitsura. Hindi man niya aminin sa'yo, ngunit buong magdamag siyang nag-iisip sa'yo. Gagawin po natin ito ng Martes at Biyernes po. Martes at Biyernes lamang po natin itong gagawin. At paalala po, ito po ay laging tandaan niyo po ito. Isang beses mo lamang itong pwedeng gawin sa iisang tao. Isang beses lamang itong pwedeng gawin sa iisang tao. At huwag ninyo itong gawin sa mga kababaihan, ay huwag na huwag ninyo itong gawin, lalo na kung kayo ay nasa inyong mga kabuwanang dalaw. So, ayan po, tandaan, tandaan po ninyo yan. Ayan po lamang, maraming maraming salamat at malapit na po ang ating raffle, kaya tiyakin ang panunood ng ating mga video ng horoscope. Kung saan ninyo makita si Santa ay isend po ninyo agad ito sa PhilippineOne kasama ng petsa at kung anong horoscope nyo siya nakikita. Ayan po lamang, maraming maraming salamat at magandang tanghali sa ating lahat.